Would you now consider running for president?
Um, I think 'yung ganyang tanong and uh, 'yung natural uh, competition about it naturally will come somewhere up the road pa. Pero ang priority ko sa ngayon, at sinasabi ko yon sa lahat ng mga kasama at kaalyado, lalo na itong unang siyam na buwan after the election, pag-isahin talaga, hamigin, i-consolidate uh, to a greater degree than we were able to do after twenty twenty-two. Mag-consolidate kami, kahit yung uh, process of selection ng strongest possible slate namin sa twenty twenty-eight na lalaban at mananalo, we can decide that somewhere up the road. Tingin ko ang pinaka-pinaka-urgent sa mga importante sa ngayon is magkaisa these nine months.
Pero ma'am, yung mga resulta ng midterm election, sinasabing parang pwedeng bumalik at lumakas uli yung Pinklawan at Dilawan.
Hindi naman nawala ang dilawan or pinklawan or pink. Part, a- alam ko parts sila nung naging mga tagumpay namin ngayon at nadagdagan, nadagdagan pa namin. So, uh, dynamic siya and growing. At yun yung nagbibigay sa akin ng pag-asa at fighting spirit para sa mga susunod na laban.
Ma'am, sabi niyo in the next nine months, hahamigin niyo yung forces ninyo.
Yes.
So does that mean in the next nine months ay palalakasin niyo na rin yung twenty twenty-eight slate niyo at makakaasa kami na, paano ba, magde-decide kayo kung sinong frontrunner ninyo?
Yes. Baka hindi pa yung slate per se, baka hindi pa frontrunner kasi syempre somewhere up the road pa yan. Pero uh, palagay ko kung magtatagumpay kami in the next nine months na pag-isahin yung lahat ng mga puwersa namin, then patuloy na tataas yung level of confidence sa isa't isa and pati yung ano, yung level of confidence and comfort going into a selection process somewhere up the road pa, siguro many months pa or a few years from now. Pero at least, uh, mas magkakapalagayan uh, ng loob.
Last na for me, ma'am. What's with the next nine months? Bakit kailangan nyo doon palakasin yung pwersa nyo?
Ah.
Do you feel uh, most powerful since ang ganda nga ng resulta po ng election po nitong midterms, kaya kailangan i-combine nyo na yung forces nyo as early as possible?
I do feel na mas nakapag-accumulate kami ng kahit konti pang mas maraming kapangyarihan sa ngayon, uh, as uh, affirmed, as validated ng ating mga botante. So yung hindi namin uh, uh, na-maximize na pagkakataon ng twenty twenty-two na mag-consolidate, we have that rare second chance now. And uh, bakit ba nine months? Ewan ko, baka dahil panahon ng pagbubuntis. <laughs> So, Magbuntis kami ng ganito and sa uh, pagkatapos ng siyam na buwan, manganak kami ng isang mas malakas pa, uh, mas consolidated at mas may potential na uh, opposition.
So dun sa nine months, ma'am, i-consider nyo ka naman yung mga lesson na natutunan nyo nung ah, tumakbo si V P Leni sa pagka-presidente. Marami ba kayong natutunan dun na lesson, yung mga anumang shortcomings o kapalpakan?
Well, yung mga lessons namin noong twenty twenty-two, uh, medyo may pagka-anecdotal pa rin kasi hindi pa namin natapos yung evaluation process noon. At importanteng inputs yon. Pero mag-e-evaluation process kami dito sa performance namin sa twenty twenty-five midterm elections para mas ma-internalize namin, mas ma-institutionalize din sa ano ba, institutional memory ng opposition sa Pilipinas at para ma-apply namin, uh, matutunan namin at ma-apply namin sa mga susunod na electoral contests.
Sino mga kasama nyo dun sa gagawing assessment na yan?
Well, uh, lahat ito ay happening simultaneously, yung pag-uusap uh, sa aming tatlo ni na Sen Kiko at Sen Bam, yung pag-reach out sa mga puwersa ng isa't isa, no? So yung mga partido namin, yung pag-reach out sa iba pang mga allies, yung pag-reach out sa mga kaalyado din sa iba't ibang mga institusyon. Uh, may sariling proseso, yung mga kasama sa House. Uh, gusto kong makapag-reach out sa mga kaalyado namin sa sa mga local government units at sa iba pang mga uh, bahagi ng gobyerno na may mga kadiwa kaming uh, nagtagumpay din.
Ma'am, balikan ko lang yung tanong ni R G kanina. So, open po kayo or you're considering the possibility na kayo yung maging standard bearer ng Liberal Progressive sa twenty twenty-eight? Uh, alternative dun sa Duterte at kung sino man yung susuportahan ni Presidente Marcos.
There will certainly be uh, a progressive or reformist alternative. So may at least third slate, may at least third candidate. Hindi ko pa uh, talaga alam kung sino-sino iyon kasi magiging bahagi yon ng selection process na I'm hoping madesenyo namin uh, after the first nine months ng pag-unify ng mga puwersa namin.
But you're open to that possibility na kayo yon and you're not saying no.
I'm not saying no, I'm open to all possibilities at yun yung hinihingi ko din sa lahat na mga kasama sa opposition or independent bloc uh, na maging bukas kami uh, sa lahat ng possibilities at sa isa't isa, alang-alang sa oposisyon at alang-alang sa ating mga kababayan.